Hello. Magandang umaga. Good morning. Nasa taas tayo ng 2GO. Ayan. Nasa rooftop pala tayo. Napakalawak pala. Makita yung 2GO. Ayan o. Mga umaakyat pa. Ayan. Kaya waiting pa kami dahil marami pang mga pasahero dito sa Coron, papuntang Puerto Princesa. Diba? Ang ganda ng Coron, Palawan. Ayan ang Coron, Palawan. Super ganda. Ayan. Yung sinakyan nga pala namin, 2GO. Ayan, nasa rooftop kami. Pinaka tuktok. Okay? O, diba? Ang ganda. Napakaganda ng view. Grabe, super ganda ng view. Ayan. Ayan. Doon tayo sa kabi, doon sa dulo niya. Diyan. Dali, doon tayo. Dali dito. Hawakan mo ako, maglalakad ko. Ay, ikaw muna pala. Ikaw muna maglakad doon. Ayan, napakalawak pala talaga at ang ganda. Pero nasa Coron, Palawan pa rin kami ngayon kasi maraming bumaba sa Coron bago kami pumunta ng Puerto. Ayan. Ito, ang ganda rin pala ng Coron. Ayan, Coron, Palawan. Ayan, yan ang Coron. O, diba? Super ganda. Yan, marami pang pasahero, kaya standby muna kami.
Stop over muna kami dito sa ayan. Ganda. Pasok muna kami ng kantin. <laughs> Ano kami ng kantin. Ayan. Kakape pala kami. Okay.
Teka, tangina, pasaya na naman ako ah.
Good morning.
Hintay pa nga ako ng kapit yun eh.
Bait naman ng mga to.